Morning. Hmm.
Hello po.
Doon, dito sa, eh, sa tabi nila, tita. At dito mga ka-wonder, sa punto pong ito ay nagkamali po ng pwesto ang may namatayan po. Bali, ang sabi po ng pare, kung saan daw po ang bukas ng kabaong ay doon po dapat nakatapat ang pamilya ng uh, namatayan. So, ayan po. Bali po, na pagkatapos po ng viewing na yan ay yung mga pamilya po ng namatayan ay lumipat po sa pwesto kung saan po nakaharap ang bukas ng, ng casket.
At ayan mga ka-wonder, nandito na po tayo at ako'y nagulat nang bigla na lang akong tanungin.
Wala ka ba regla?
Wala ho!
Oo, pasok tayo.
Ang ganda oh.
Ang grabe ko na yun.
Oh.
Wala ako pa rin.
Napakaluang, ang daming kawayan. Karaming kawayan ito.
Bayo, hindi malaki ang bas.
Oo.
Hindi, ano pa. Lahat ng patrabaho ko, ornal. Ito pa rin ko nung August seventeen. Ito.
Oho, August. Ay, bagong ano lang.
O, bago tayo.
Bagong tanim na sitaw. So, ayan mga ka-wonder, ang dami sitaw.
Lahat ka na nagdatil mag ano nito. Hindi ka marunong, sasabi mo. Kailan na nahimay asa ako, kailan na ito.
Kailan nga nahimay pa yan sa ako na yan?
Himayin. Tapos ikakabit mo ni isa. Yan ang trabaho ng iyong tatay.
Mm-hmm.
Nagulay-gulay na lang. Hindi na makatrabaho ng maayos. Tanda na. Puno niya.
So yung mga ka-wonder, bago ako pinapasok ni tanong nyo muna ako kung may red alert ako.
Amante at
<laughs> Wala namang red alert si ka-wonder. Ayan. Kasi bawal daw pasukin to ng galing sa may patay o di kaya yung meron kang buwan ng dal. Ang bunga. Totoo ba talaga yung kuya?
Totoo? O yun mga ka-wonder, nakaano tayo ng tips ngayon na kapag po tayo ay may halaman na nakatulad itong gulayan, bawal pong pasukin.
Automatic na yan. Alam mo nila ito, ito yung pinas ni Tutoy, ni Chad.
Aha. Oh.
Abot na ito na ibang bansa eh.
Wow.
Oo, tinatanong araw kung gano'ng kalawak yung gulayan ko.
Oho.
O, kita mo. May nagtatanong kung gano'ng kalaki.
Mm. Mm. So yung mga ka-wonder, itong farm na to ay nandito sa Magallanes. Yan, kung nyo pong Magallanes, Kaluangan Magallanes para po sa inyong kaalaman.
Kaluangan, Magallanes.
At ito po si Kuya Danny, ang kapatid po ng aking biyanan. Siya po ang nangangasiwa at kanya po itong halamanan. Sitawan. Ito po ang, ito po ang pangkabuhayan dito ng mga nagtatrabaho, magsasaka, ang magtanim po ng gulayin o mga gulay na ganito po talaga.
Farmer, tapos na mga gulay.
Napakalamig po ng kamay nila sa paghahalaman, lalo sa mga gulay. Kaya ang gaganda po ng kanilang tanim.
Tama ito, hindi pa binubomba ito.
Oh, tsaka ito po mga ka-wonder, organic na organic yan kasi hindi po yan nakakatikim ng insecticide.
Ranas na na.
Yung natural lang po, yun sabi po ni Kuya Danny, yung pausok lang po ng damo na dayami. Yun lang po ang ginagawa niya dito.
Damo.
Yung kanyang sekreto ng kusem kung tawagin, yung naninira ng bulaklak ng sitaw.
Kahit araw-araw, mamitas ka, pero baka isa na bili sa pagkain.
Oh, ayan po. Kahit araw-araw po raw pong mamitas.
Wala nang hindi nagbobomba.
Oho, yun.
Sa usok lang.
Iwas po talaga sa insecticide kasi po, syempre, yun ay may talab din sa mga gulay natin kung malimit po talagang gumamit ng insecticide.
Iwas sa sakit. Pag binomba ng binomba, ano yan, ano sa katawan ng tao yan.
Pag binomba ng binomba, no ho? Oho, tsaka kasi talab din po sa gulay kay kapag may insecticide na gamit.
Kaya mo, ano mo, kay tatay, usok lang.
So ayan mga ka-wonder, organic na organic to. Kaya kung kayo po ay gusto rin maghalamanan ng kagaya nito, asiguraduhin po natin na hindi po tayo matatalo sa pagod, hirap at sa puhunan.
Saka yung sakit, wala makukuha.
Oho, tayong kaalaman bago po tayo magtanim ng mga gulay na ganito kaluang. Pero kung backyard gardening lang po at panggulay lang natin, pwede na yung mga mangilan-ngilan. Pero kung ganito po kaluang na tayo po ay mamumuhunan talaga ng malaking halaga, make sure na hindi po tayo malugi. At maibalik po ng labis-labis at siksik-liglig na umaapaw. Ayan.
Na, nahanap kita ate.
Oh, tagal na nako, dalawang taon na po yan.
Lilibang sana sa ibabaw. Saka nakakita ng halaman ng mga puno, namumuo sa tatay, sa tatay mo, makakatagpo ka ng ganyan. Sa iba nag-aalaman, hindi akin, sa taas lahat.
Mm. So yun mga ka-wonder, ang daming bunga ng sting beans kung tawagin. Ito po ay sitaw, sting beans. Oh, ha? Oh, ha?
Hindi, hindi, hindi ano, hindi yung sisigwahin.
Oo.
Diyan ka lalo to, oo, diyan kaya matutuwa yung lalo.
Marami talaga nalubunga. Mm.
Yung,
So yung mga ka-wonder, ang lakas po ng hangin ngayon kasi ngayon po ay may panibagong bagyo na naman sa Pilipinas.
nakapasok na daw.
Oho, ayan, kaya makulimlim po ang panahon ngayon. Ayan.
Bago mo yung iba na mag, ano, maghakot.
Oo, sige po.
Tumawag ka doon.
Oho.
Kahit isa, dalawa.
Ah, sige. Ano si Divine? Ang mga dalaga. Hindi niyo ba napansin si Divine? Hindi niyo napansin si Divine? Divine? Hindi niyo napansin? Ano nakita ko niya? Tayo.
Diretso na kami. Hindi, dito na magmamarigon na kami.